よし、今じゃ一旦引け、引かれ、引け引け、将軍も引け引け。
Hello mga kabuhay! Welcome po dito sa Buhay Japan. Ngayon po ay nandito po tayo sa Yorii, dito po sa Saitama. Kasi po, meron daw pong gera sa tabi ng ilog. Kaya tara, silipin natin. Ito pong kinaroroonan natin ay dati po palang kinatatayuan ng castle. Kaya makikita nyo po itong mga batong ito ay noong unang panahon pa. Yung mapa. Tingnan natin kung saan tayo pupunta. Yan. Kaya lang. Hmm. Andito daw po tayo ngayon. Maglalakad tayo mula dito hanggang dito, tatawid tayo dyan. At pupunta po tayo dito. Tatawirin natin yung ilog. Dito po sa banda rito.
Simulan na natin maglakad patungo sa kabila ng ilog kung saan gaganapin ang reenactment ng gera. Doon po sa tabing ilog, nakahanda na ang mga kanyon. Hmm, pero wala pang mga mandirigma na kung tawagin nila ay samurai. Nasaan kaya sila? Habang naghihintay ang mga tao dito sa gilid, nagpapakitang gilas muna ang mga samurai ng kanilang galing sa paggamit ng katana. Aba, ang galing ah!
The flag on his back.
Oops! Anong nangyari? Aba, bumawi ah! Habang paparating ang mga samurai, nagpapakitang gilas naman ang mga tagatambol gamit ang kanilang mga Japanese taiko. At sa wakas, dumating na rin ang mga mandirigma galing sa parada sa bayan. Aba, ang gaganda ng mga uniforme nila ah. Parang totoo talaga.
交通安全。
Yan, at sinimulan na nga ang bakbakan. May dalawang tagasalaysay sa taas ng entablado para bigyan ng drama ang aksyon ng digmaan. Ito ang Battle of Odawara na naganap noong fifteen ninety.
じゅうばいの敵をかかれ迎え撃て撃てかかれ豊臣軍大掛かりである。かかれ。えい、北条軍迎え撃て。かかれ。ご注意。
Sa kasaysayan, ang Battle of Odawara ay nagmarka ng pagkatalo ng mga lumaban kay Toyotomi Hideyoshi, ang pinakamalaking warlord noon. Ito ang simulang hakbang para mapagkaisa ang bansa. At noong taong sixteen oh three, kinuha ni Tokugawa Ieyasu ang trono at itinatag niya ang Tokugawa Shogunate. Sa kauna-unahang pagkakataon, nailagay niya ang buong Japan sa iisang pamunuan. Matapos ang mahabang panahon ng digmaan ng iba't ibang angkan, dumating din ang panahon ng kapayapaan at pambansang sistema.
Ay, natapos din. Ang init. Natapos din ang bakbakan nila. Ang tagal. Wala naman nanalo. Kasi foam naman yung kanilang bang ganyan. Yung, yung, yung pantusok. Yan po ang ating laboy dito sa bayan ng Yorii. Hanggang sa muli. Paalam.